Some of you are asking kung kailan ba ang baby number three at tara, sagutin natin yan habang tumitingin kami ng mga sofa.
Fa.
Lagi kong nababasa sa comments kung kailan daw ba magkakaroon ng kapatid si Charlie and Chino. May mga nagko-comment pa nga na twin girls naman daw.
No.
Ang dali-dali sabihin pero alam nyo naman kung gaano kahirap magkaroon ng baby.
Ang S Actually,
Especially twins. Actually, ako, okay na ako with Charlie and Chino. Pero minsan napag-uusapan pa rin namin na baka mag-try kami ng baby girl. Para may panlaban naman ako sa Miss Universe.
para
Charot.
hindi
Di naman kasi talaga biro magpalaki ng bata.
ta
Dapat prepared talaga sa lahat ng aspect ng buhay.
ay
Another reason din is lumaki ako na yung mga kapatid ko halos one year or two years lang yung gap. And bali, seven kami magkakapatid.
gap ted
Pag may dumadating na na bagong baby, medyo naleless na yung attention dun sa isa. Gusto ko lang din talaga ma-enjoy ng twins yung kanilang childhood.
sa
Yung talagang nasa kanila muna yung focus ko.
hood
Kasi saglit lang naman talaga silang bata and para masulit na namin.
ko
I think it's good thing din kasi kambal nga sila.
in
Hindi kailangan agad ng kalaro kasi silang dalawa lang yung magkalaro.
la
They're four years now and kung magkaroon man kami ng panibagong baby in the future, matutulungan na nila ako with them.
ro them
Meron ng taga-protect ang aming darating na baby, diba?
ba
Magiging cool na kuya si Charlie and Chino. Sa mga nagsasabi naman na twin girls naman, siguro kung mangyari yon, isa na ako sa bukod na pinagpala sa babaeng lahat.
no
Diyos ko po.
po
Anyway, konti na lang naman yung chance ulit na magkaroon kami ng twins.
mahirap
Hirap din kasi pag nasa abroad, hindi kagaya sa Pilipinas na maraming makakatuwang. Pero malay natin next year.
pero
Alam nyo, medyo kinakabahan ako kasi baka boy na naman. Pero naisip ko na parang okay lang din naman tapos ako lang yung nag-iisang girl sa family.
pero
So, let's see na lang.
so
Malalaman nyo din naman yan kasi syempre, isi-share namin sa inyo.
nyo
Anyway, ang gaganda ng mga sofa dito.
to pero
Sobrang gaganda din ng price. Pero sa quality and design, talagang sulit na sulit.
na
Pipili ka lang ng design tapos pwede ka din pumili ng color.
at
At ang dami pa ditong ibang gamit sa bahay na super gaganda din talaga ng design.
sign
After makapili, naglibot-libot din kami sa ibang shop.
shop
Nakakatuwa yung mga ganitong design. Naaalala ko talaga ang Philippines.
nakalabas
Nakalabas na nga din pala yung mga outdoor na toys dahil malapit na ang summer dito sa U K.
dahil
Pero may mga ganyan na kasi ang twins sa garden kaya skip na namin.
pero kapag
Swimming na din ulit ang twins sa likod ng bahay soon. Medyo nagwa-warm na kasi yung weather.
soon at
At masarap na ulit maggala-gala dito sa U K kasi mainit na. Sabi ko nga sa kanilang daddy, try namin magpunta sa beach dito sa U K.
na kahit
Kahit tambay lang kasi malamig ang water.
nagpunta
Punta nga din pala kami dito sa sweet section.
pinag
Nag-iisipan ko kung gagawa ba kami ng candy salad.
perfect to
Perfect kasi ang daming sweets dito. Super cute nga din pala nitong throne na to na dinosaur.
kaso nakailang kaya
So ayaw siya ng twins. Ilang lipat nga pala kami ng shop. Panigurado mamaya pagod ang twins.
ang
Cute nga din pala ng sign na to.
di meron
Diba? Nakakatawa. Meron nga din pala dito mga pet kaya doon na kami dumiretso.
meron
Meron dyan mga rabbit, mga hamster, Tsaka meron din dito mga isda.
Da.
Iba't ibang klase din ng fish.
And
Dito na naman nga kami natagalan kasi chinecheck talaga ng twins.
so
Sobrang gaganda nga din pala dito ng mga outdoor na furnitures.
diba
Diba ang sarap-sarap tumambay pagka ganito ang nakalagay sa iyong garden.
perfect
Perfect pa kung meron kang cherry blossom tree sa likod ng bahay. Di na din talaga kinaya ng twins ang pagod kaya naupo na sila dun sa swing.
di at
Bago pa sila makatulog dyan, dinala na namin sila dito sa mga sweets and chocolate. Nakasale na kasi yung mga chocolate last Easter.
at
At ang laking tipid kasi fifty percent off. Natuwa din si Charlie kasi manok yung nakita niyang chocolate.
off cut
So, namali siya ng kuha kasi dark pala yun.
and pagka
Ending, ako lang din yung kumain. Kauwi ng bahay, nagluto naman ako ng aming ulam.
and
Dahil Friday, Friday is Munggo Day.
at.
Mapaparami na naman ang kain namin ng rice.